Mga pasisiw, yan. Ito na lang yung mga natira. Bali, apat na lang na stag na Shamo Jutako cross sa Shamo Asil. Yan guys. Yan o. With feeding na tayo. So, Integra to and then hinaluan ko ng uh, Bitmin Pro. Yan. Yan guys. So, dito tatlo din sa kabila. Yan. So, ang bibilis nilang kumain. Yan o. So, ah, nabili na pala yung mga pulit nito guys. Apat na pulit and then isang stag yung nabili. Kaya ito na lang yung natira. Yan. Medyo maputik na naman yung ating backyard. Kasi nga, walang tigil yung ulan. Yan. Dito sa kabila. Yan guys. So, ito yung nagawa nating kulungan na para sa mga pasisyo natin. Yan. Naka-screen, metal screen. At least, uh, hindi na madumi yung kanilang uh, lapag. Yan. So, mabilis lang tong lumaki guys. Kasi healthy nga yung ating mga pasisyo. Yan. So, yung dalawa dyan is yung upgraded native chicken natin. Yan. Yan o. Laki. Ang laki ng mga katawan nila. So, yan yung ating barako sa taas na guys. Kasi pinapaitlog niya to. Yung pulit. Yan siya oh. Yan siya sa taas. Dumadapo. Yung mga upgraded natin yun oh. Yung dalawa na lang yung natira. Upgraded native chicken. Yan. Guys, so maputik talaga dito.